So, hello mga momshi! Ayan, for today's video is mag-unboxing tayo with Daddy Hensy.
Good. Pangilang part na to?
Unboxing number three!
Ay, parating pa.
<laughs> May parating pa. Siyempre hindi pa matatapos, Daddy, pang isang, may siguro mga isang buwan pa to. <laughs>
Wala na. Imbis na maluwag yung space natin sa bahay, sumisikip na naman.
Daddy, Daddy, kailangan natin to lahat. Ano ka ba?
O, simulan ko na.
Oh, simulan mo na, bilis. Ikaw lang ang mag-unboxing na. Dito lang ako. <laughs> Yan!
Galing.
Ito mga momshi, mga pambahay na tsinelas. Yes. Ayan, mga pambahay. Eh, sakto lang pala.
Sakto lang sa akin.
Ayan, sakto lang. O, diba? Machi-machi.
Tapos, next.
<laughs> Go. Next. Uy. Ay, eto. Bumili kasi ako ng extra bottle kasi nga, dumadami na yung gatas ni baby. Gatas ni baby. Yung gatas ko!
Para kay baby.
Mm, para kay baby. Ayan. So, bumili.
Para kay daddy din.
Ah, para kay daddy. Ay, mo tikman eh. Ayan, mapapalitan na yung basurahan natin. Kasi lumang-luma na yung basurahan. <laughs> Yan, dumating na ang ating kortina. May, may lining yon para ano. Mamahalin na yung binili natin kortina, yung blackout, para hindi talaga kita yung ano, yung liwanag. Kasi sobrang liwanag sa, sa taas lalo. Eh, ang laki ng bintana.
Tsaka pag naglalabing-labing ka. Mm.
Daddy! Next, please.
Tapos may nag-comment pa doon na sa akin mo daw lagi pinapalaga si Amari.
Uy, lagi ako nag-aalaga.
<laughs> Nag-unboxing ka. Kaya nga yun yung sinagot ko.
<laughs>
Na-tiyempo lang na yung time na syempre, mas, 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 mas lagi ikaw kasi ikaw yung nagpapadede kay Amari.
Oo.
Tabi kayo matulog kasi malikot ako.
Mm-mm.
Sa gilid na gilid ako. <laughs>
Mm-mm. Minsan, sa lapag na siya. Malapit na dito, sa bagong bahay, sa lapag na siya.
Umahagad tayo, sumahagad ka daw. Sabi ko, di ka na nakayos, tapos naglilinis tayo dito.
Tsaka, hindi pa tapos ang linisan dito sa bahay, ganun talaga.
Marami pa kaming ginagawa, kaya minsan di na nakapag-ayos si Mami. Kaya
Uunahin ko pa ba pag-aayos kaysa sa anak ko?
gusto kasi nila, nas nasanay sila na lagi ko maganda. Gusto nila lagi ko maganda.
Bakit? Maganda naman ako ah. Char. Yan.
Ito, lagayan ng prutas ba to?
Pag uh, ganyan. Ay, ay, para lang siyang payong. Wala, ba't ayaw? Cute lang siya. Nakita na ko, di ba? Oh.
Ah.
Mm. Eto, sa C R to, Daddy. Kasi madami tayong anik-anik sa C R.
Okay, ah, mga sabon, no?
Ilalagay mo lang siya sa ibabaw ng bowl.
Gilid. Okay.
Yes.
Next.
Diyos ko si Daddy, tagaktak ng pawis.
Okay.
Kasi nga bawal kami mag, ano, mag-electric fan kasi sobrang ingay sa basement.
Electric fan na yun. Wala pa kasing split type namin sa baba.
Hindi pa kasi available yung in-order namin. So yeah, waiting waiting pa kami.
Pero may aircon naman sa taas, dalawang kwarto.
Dito, magpapalagay kami sa salas para nga kapag nag-video kami, hindi masyado mainit dahil nga ito nga, tagaktak ang pawis. So, if split type yung in-order namin, hindi pa siya available.
Tsaka para kay Amari din, pag nandito sa baba, kasi syempre kailangan din niya mag-alagala kahit dito lang sa bahay.
Mm-mm. Opo.
Kaya minsan tatambi siya dito, di siya mainitan.
Ah, eto, tingnan nyo naman kung gaano kabongga yung in-order ko. Lagayan ng baso.
Ah, baso kala ko prutas.
Tapos ayan, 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 lagayan ng prutas yan. Aesthetics, di ba? Mahal ito mga in-order ko. <laughs> Di ba?
Pagpasarap.
Umiikot na siya. Ayan, dito nabili natin glass. So, bibili tayo ng another glass.
<laughs> Lagay ng prutas, two layer. So, yan. Ay, tools! Ang hinihintay ni Daddy, ang kanyang tools.
Kasi wala pa kami mga gamit dito. Nanghiram ako sa kapitbahay ng mga martilyo. Kaya kailangan talaga may sarili kang tools para yan, pag may mga gawain dito sa bahay, ako na yung gagawa.
True.
Hindi na ako kailangan manghiram. Oh, may barena pang butas, lagari.
<laughs>
Oh, kompleto yan.
Ayan. Ano yung panlagari?
Oh, martilyo.
<laughs> Ayan.
Ha, kompleto na yan. Ito, ano ba tawag dito? Plies, parang gano'n, plies.
Ang plies, pang screw yan.
Ito, oh, cutter.
Ayan. Kumpleto na si Daddy.
Hmm, ito, ano, ano to, ano, ano ba to?
Konti na lang ibibili niya.
Ah, dito to, para dito to.
So yun mga mamshi, dito lang namin tatapusin ang video at napakainit na po. So bye-bye!
Bye!
<laughs>